Guys, maggawa tayo ng reels. Sa sarili natin tayo makipag-competition, hindi yun sa iba. Galingan natin kasi ikukumpara natin ang ating gawa ngayon at gawa kahapon. Kung kung kunti lang yung ating views na nagawa natin ngayon, tas malaki yung kahapon, ibig sabihin, humina yung ano mo, paggawa ng content. Kaya, galingan natin paggawa ng content. At ang, ang ating magiging kakompetensya yung ating sarili. Hindi tayo makipagkompetensya sa iba kasi magkaiba tayo ng ano eh, kakayahan sa paggawa. Para wala tayong ano, hindi ka masasaktan dahil mataas yung sa kanila tas mm, ano lang, maliit yung sa yung views. Masasaktan ka lang kasi nagkukumpara ka sa ibang tao. Hindi, huwag tayo magkumpara sa ibang tao. Ang ating ikumpara yung ating sarili lang din. O, di ba guys? Parang kakompetensya natin ang ating sarili. Ikukumpare natin yung mga gawa natin ngayon o gawa natin kahapon. O, di ba guys? Para makikita natin kung may improve ang ating gawa. O, di ba guys? <laughs> Yan lang guys. Sana may natutunan. Sana gumaling pa tayo bukas kaysa ngayon. O, di ba? Gumaling pa ang paggawa natin ng content. Yun lang guys. Salamat. Sana may natutunan.